Sa ating paglalakbay ng araw na ito ay puntahan natin ang magandang wind farm na matatagpuan sa barangay Halayhayin, Pililla, Rizal. Mula dito sa Cavite ay kailangan nating maglakbay ng mahigit kumulang 3 oras. At pagdating ko nga dito sa bayan ng Pagsanjan, makikita natin dito itong 100 years old arc, no, dito sa Pagsanjan, Laguna. Mula dito sa di kalayuan ay mararating na natin itong intersection kung saan pwede kayong mamili kung aling ruta nga ba ang inyong babaybayin papunta ng Rizal. Dito sa kaliwa ay mas maiksi. Mula dito sa Pagsanjan ay dire-diretso na kayo sa bayan ng Lumban hanggang sa marating nyo yung Pililla, Rizal. Ngunit dito tayo dadaan ngayon sa gawing kanan dahil gusto nating daanan ang Lumot Lake sa Cavinti, Laguna at Caliraya Lake sa may Lumban, Laguna. Ilang minuto lang mula dito sa Pagsanjan ay marating na natin itong intersection. Itong padiretso ay papunta naman ito ng Luisiana, Laguna. Dito tayo sa bandang kaliwa, papunta naman ng Cavinti.
Ayan, so umuulan na naman. So, dito na tayo sa may crossing na Cavinti, no? Papuntang Cavinti. Nay, salamat po! Dito tayo sa kaliwa. Dito kasi Palusiana itong kabila eh. Ayan. Muntik ako lumampas. <laughs> First time ko kasi pumasok dito papuntang Caliraya Lake ito eh. Tsaka Lumot Lake, no? Ito yung daan. Checkpoint. So first time kong pumasok dito sa part na to. Lagi kasing ruta ko yung padiretso na yon papuntang Lucban, no? Luisiana Road papuntang Lucban. Tsaka pagpunta akong Bicol or papunta akong Quezon, dito ako nadaan. May ilog dito, oh. Laking ilog, oh.
Ito yung tulay na ginawa na ngayong Eco Park. Ito ay ang Bumbungan Ecopark dito sa Cavinti, Laguna. Yung makikita nyo, yung waterfall sa baba, ayan ay ang dating tulay, yan ang dating daanan. Bagamat dahil mababa ito, kapag ka umuulan, lumalakas ang tubig dyan at hindi na madaanan ng mga sasakyan. Kaya gumawa ng bagong tulay at ito na yung tulay na madadaanan natin ngayon. Ito yung tinatawag na Cavinti Bridge.
Oh, ayan, Cavinti Bridge. Welcome to Cavinti. Ayan na po. Tanaw na po natin dito yung ano, oh, Lumot Lake.
Ayan oh. Napakagandang pagmasdan ng lake, no? Ang ganda dito, may namamangka doon, no? Ano ba sila ng isda?
Mula dito Cavinti Bridge ay ilang minuto lang ay mararating na natin itong Lumot Lake. Bagamat umuulan ngayon kaya limitado ang ating tingin. Medyo makapal ang fog at malakas yung ambon kaya malabo yung tingin natin, pero napakaganda ng lake na ito. Nga pala guys, nung bumalik ako mula Pililla ay kinuha na natin ang drone shot ito dahil nga wala nang ulan. Kaya ito pagmasdan nyo kung gaano kaganda itong Lumot Lake dito sa ating drone shot.
Ang ganda dito guys. Napakaganda. Tapos may nakita akong ano doon sa unahan, no? Ano yun? Parang water, ano? Reservoir? Ayun, oh. Ayun, water reservoir nga yun. Kasi ito yung ano, oh, tangke. Andun yung ano. Ano nakalagay dito sa ano na to? This way to Campento. Campamento, Campamento. El Campamento de Flores. Ayan, oh. Catmon Camping Site. So, dito.
Mula naman dito sa Lumot Lake, mga ilang minuto lang ay mararating na natin itong Caliraya Lake dito sa Lumban, Laguna. Nga pala, bago ko ipakita sa inyo kung gaano kaganda itong view ng Caliraya Lake, ay papakita ko muna sa inyo itong restaurant na kinainan ko. Dito ako nagpahinga, dito sa may Sunset View Deck and Food Park. Napakaganda ng restaurant na ito. Presko ang hangin at napakabait ng mga crew dito. Very accommodating at preskong-presko ang lugar kaya perfect itong pagpahingahan kung kayo ay galing sa long ride. Pagkatapos kong kumain ay nagpalipad na tayo ng drone, kaya ito papakita ko na sa inyo kung gaano kaganda itong Caliraya Lake.
Sir, thank you. Sir, thank you po. Ayan, so itong harap natin, ito na yung lake. Ayan, oh, makikita natin lake na yan dyan. At kakaliwa tayo ngayon. Sir, thank you, thank you po. Sir, salamat. Ayan, ito na yung lake. Ayan, ito yung Caliraya Lake. So, medyo maulan pa rin. Akala ko kanina titigil na yung ulan pagkatapos natin kumain. Pero medyo humina lang pala siya. Tapos natin kumain. So nakapagpalipad pa rin tayo ng drone kahit maambon. Pinilit na natin, no? <laughs> Pero at least nakakuha tayo ng konting-konting drone shot para may share sa inyo kung gaano kaganda dito sa area na to, no? Ayun. Isa na namang makakabugdamdaming ano, drone flying natin. <laughs> So, at nakailang drone na tayo, no? So ingatan na natin tong ano na ngayon kasi yung isang drone natin na hindi na talaga kayang i-repair. Nandun na sa bahay, naka-stock na. <laughs> So hopefully pagdating natin ng Pililla, diretso na tayo ng Pililla ngayon. Sana wala nang ulan, no?
Tuloy-tuloy tayo, sa bandang unahan lang ay makikita naman natin itong parang amusement park, pero sa ngayon ay wala pa itong pangalan. Kausap natin yung mga crew dito ay hindi pa raw ito na pangalanan. Pero ito ay balak daw nila itong pangalanan ng Caliraya Go-Kart.
Sir, magkano po yung ano pag nag-shooting range? Ay, dito sa shooting sa ano, airsoft.
300 po, sir, 300.
300. Ano po yun, isang oras?
Ano lang, sir, per magazine po.
Per magazine 300.
Ang laman po ng magazine ay 350 piraso.
Bullet. Tapos 300 pesos po.
Wala.
Dito po naman sa ano, sa archery natin,
Archery naman po natin, ano po, 300 per at dalawang box.
dalawang box po yung bala, ay yung ano, arrow.
Araw, 30-30.
Opo. 30-30. Dito naman sa ating ano sir, itong ATV.
ATV, sir, may 700 yung malalaki. ATV.
Ayan yung hawak ni kuya.
700 po yan.
700, ano po yan sir, per hour?
Ano, sir, sa loob lang po siya ng 15 minutes.
15 minutes, 700. Itong ganito sir, mga pambata.
Ito naman, 15 minutes, 300.
15 minutes, 300.
Tapos yung style natin, 500, 15 minutes.
Ayun, pinakamaliit. Ito po.
Ito po, yeah.
Ito, 515 minutes. Ayun. So, ano po pangalan ng lugar niyo sir? Ano po tong?
Ano to, sir, yung tutuusin, hindi pa talaga siya tapos eh. Hindi pa nga,
Ah, under ano pa siya, de-develop pa talaga to.
oh, dinidevelop pa siya. Pero yung papangalan daw dito, ano, Go-Kart, Caliraya,
Go-Kart Caliraya. So sa ngayon wala pa siyang final na pangalan talaga.
oh, wala pa, wala pa.
Anong barangay po to sir?
Juan sir, Barangay Liwin.
Barangay Liwin, Caliraya. Opo. Ayan. Ayun oh, so ito yung truck nila, off-road truck. So ayun sila, ate, oh, ayun oh. Ang galing oh.
And guys, kung gusto nyo na medyo adventure inyong gala, ay pwede kayo dito umarkila ng mga go-kart. Meron ding electric bike. Meron din sila dito ng airsoft firing range at meron din silang bow and arrow target range. Ayan, napakaganda dito kung makikita nyo sila ate at nag-i-enjoy talaga sila dito sa kanilang pagra-ride sa mga go-kart dito, off-roading, palibot dito sa kanilang area. Ayun no, sa ating pagtuloy-tuloy ng ating paglalakbay dito sa may Liwin, Lumban, Laguna, ay makikita natin dito sa side of the road lang, no, na matatanaw natin ang kagandahan ng Laguna Lake.
Lake na po yan, Laguna Lake na po dan. Laguna Lake. Yung doon, Caliraya, ano po? Nasa unahan. Ang ganda dito oh. Laguna Bay, ano po? Napakaganda. Ano yan, solo ride? Solo ride ka? <laughs> Ingat, ingat. May restaurant dito sa gilid, oh. Oh, dami nagsiselfie. Uhuy. Tigil muna tayo dito.
Kaya dumiretso pa ako ng konti at nakita ko nga itong coffee shop dito sa may gilid ng kalsada at hindi ko mapigilang tumigil dito kaya nagpark na ako dito at ano pa. At sinulit na natin yung napakagandang tanawin sa baba, no, ang Laguna Lake. At siyempre, palipad tayo ng drone ng konti. Pa nagpatuloy na tayo sa ating paglalakbay, no. Nadaanan ko ito si Sir, si Kiruru Photo dito sa tabing kalsada at namimitik, no. Napitikan tayo ni Sir kaya tinigilan ko na rin at siyempre binati natin si Sir.
Ayun, Kiroro Photo. Ano po yan? Facebook?
Page.
Ha?
Facebook page.
Facebook page. May YouTube po kayo? May YouTube po kayo?
Wala, hindi pa ako nag-load sa YouTube.
Wala. So, nag-iisa po kayo dito? Wala ba iba namimitik dito? Kayo lang?
May mga kasama ko, nauwi na.
Ah, umuwi na kasi umulan.
Galing kami doon sa may CMC, doon sa Kapihan.
Ah, okay. Ayan, shout out kay Sir Kiroro Photo.
Pero po to.
Dito sa mga Lumban, Laguna, no? Ayan. Thank you, sir, ah.
Sige sir.
Thank you, thank you, thank you.
Sige.
Nagtuloy-tuloy pa tayo hanggang sa marating natin itong intersection dito. Kakanan tayo dito, papunta naman na ito ng Pililla. Bagamat sa parting ito ay biglang bumigat ang tropiko dahil nga sa may nagaganap na prosesyon dito. Ito yung kapistahan ng pagpapaligo ng Senyor Santo Niño. Kaya napakaraming tao dito. Makikita nyo, hindi ka rin mabuboring kahit sa traffic dahil napakasaya ng mga taong nagprosesyon dito. Nagsasayaw sila habang nagpapaliguan ng bawat isa. Nagbabasaan. Pero saludo ako sa mga tao dito. Kami mga motorista na napadaan ay hindi man lang nila inattempt na sabuyan ng tubig o basain.
Shout out, shout out. Teka lang. Under na. Tabi lang ako, tabi, tabi. Tabi lang ako.
Sila-sila lang na kasama sa prosesyon ang nagbabasaan.
Boss.
Shout out nga pala sa mga nakasalubong natin dito sa gitna ng traffic, no, sa prosesyon. At may mga nanghingi sa atin ng sticker. Pasensya na at hindi natin nabigyan lahat dahil nga sa nauubusan tayo ng sticker. Naubos po yung sticker natin dito.
Meron po, kabila ko doon.
Ilang minuto pa, marating na natin itong Pakil, Laguna.
Hindi natin
Maluwag na dito, dire-diretso na ang ating paglalakbay papuntang Rizal.
sana ng pasahero.
Makikita nyo dito yung kahabaan ng Pakil Road. Napakaliwalas, napakaluwag, napakalawak ng kalsadahan dito.
Ayan, maganda at umaraw na.
At medyo mapabilis-bilis na yung ating paglalakbay nito para marating naman natin yung wind farm ng Pililla. Ito nga guys, mahigit kumulang sa oras. Nandito na tayo sa wind farm nitong Halayhayin, Pililla Rizal. Mula dito ay matatanaw na natin yung mga naglalakihang ala electric fan, no, na nakakalat dyan sa kabundukan ng Pililla.
Ang ganda ng ano, na natin. Sobrang laki, oh.
Yan ang Pililla Wind Farm.
Nakakita na ako ng ganito sa malapitan, sa Taiwan pa. So dito sa Pilipinas, ngayon lang ako na
Sa kabuuan nitong kabundukan ng Pililla ay meron tayong matatanaw na 27 wind turbines na nakakalat dito. At alam nyo ba, sa kabuuan na ito, bilang ng mga wind turbines na nandito, ito ay bumubuo ng 54 megawatt ng wind power na kaya namang magsuporta ng mahigit kumulang 66,000 households sa Kamanilaan. So ganun kalaki yung nakokolektang wind power dito sa Pililla, no? Napakagandang proyekto ito ng ating gobyerno. Malaking tulong dahil nga sa napupunuan nito ang kakulangan ng supply ng kuryente dito sa Kamaynilaan at dito na rin sa parte ng Rizal. Malaking tulong din ito sa mga residente dito sa Pililla dahil nagkakaroon sila ng kabuhayan dahil sa dami ng mga turistang bumibisita dito sa wind farm. Ayon sa Department of Tourism ay merong 130 more or less, no, na mga visitors na dumadalaw dito every year. No, 130,000 visitors ang dumadalaw dito sa wind farm every year. Kaya patok na patok ito sa ating mga kababayan, mga motorista man o yung mga bakasyonista, no? At yun naman ang nagbibigay ng kabuhayan sa mga tao dito dahil sa nagkakaroon sila ng pagkakataon para magbenta ng kanilang mga produkto doon sa mga visitors dito sa Pililla. Dito sa bungad lamang ay makikita natin na marami na dito mga vendors nagbibenta ng mga kung ano ng pagkain. Merong barbecue, banana cue, merong kwek-kwek at kung ano pa. Meron ka na rin makikita dito ng mga souvenir na binibenta ng mga locals dito. At nga pala, bawal na ang motor doon sa view deck kaya dito na natin iwanan ang ating motor. Maglakad na tayo paakyat doon sa may view deck.
Dito lang sa bungad, nakikita ko to si Kuya. May hawak-hawak na Burmese Python. Napakalaki guys. Kasing laki ng binti ko na yata ito. Tinawag pa ako ni Kuya at inalok akong hawakan yung kanyang alagang ahas. Pero alam nyo na, sa ganyang kalaking ahas ay natatakot na tayo. Bagamat nakatali at nakatape yung bibig niyan, pero nakakatakot pa rin. Kaya kinuha ko na lang ng video para ma-share ko sa inyo. Sila Kuya nga pala ay galing sa Liger Farm dito sa Pililla.
Yan, oh, laki. So galing sila sir sa light laki.
Ayan, dito at makikita na natin itong view deck ng wind farm. At meron tayong makikita isang building dito na napaligitan ng salamin. Ito naman yung Visitors Center. At dito nakapaligid yung mga samot-saring paninda ng mga souvenir at mga maliliit na wind turbine. At meron din dito nakakalat na mga restaurant, no? Kung saan pwede kayong kumain kung kayo nagugutom galing sa ride. Pwede pwede at meron na kayong makainan dito. At doon sa banda ron ay meron ding CR. Ayan, at makikita natin dito ang 27 wind turbines na nakakalat sa kabundukan nitong Pililla Rizal. Napakaganda dahil mula dito sa view deck ay matatanaw natin yung lawa ng Laguna dahil overlooking ang lugar na ito sa buong kalawaan ng Laguna de Bay. At dito nga pala, katabi lang nitong view deck, meron naman dyang private owned na amusement park. Ayan naman ay tinatawag na Santis, no? Diyan matatanaw natin ay napakaganda. Ayun ay hindi nakabilang nitong wind farm. So yan ay private. Kung pupunta kayo dyan ay kailangan nyo magbayad ng entrance fee. So ayan, sa ating paglalakbay ng araw na ito ay na-unlock na naman natin ang isa sa pinakamagandang destinasyon. At lalong-lalo na sa mga gustong maglibang-libang sa kanilang day off, no? Ito ay perfect na destinasyon kung gusto nyong maglibang. Ito yung wind farm dito sa Barangay Halayhayin, Pililla Rizal.